Hello, my dear! Good morning! Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. Ayan. So, collective reading tayo ngayon, my dear. Bakit ganito ka? Bakit ganyan? Ang dami natutuwa sa shell ko. Okay, ang dami natutuwa dito sa shell ko. Ang laki-laki daw ng shell ko. That is from Samar. Okay, that is from Samar yung aking shell dyan. Actually, that's my mother personal property. Okay. <laughs> Hello, Mama. Ayan, if you are watching. That is personal property ng aking mahal na ina. Okay. And I just borrowed it kasi nandun lang, nakatambak lang siya. So, nilagay ko siya dyan. Wala naman siyang any specific talaga na purpose. Okay. Nandiyan lang siya for decoration. Ay, lalagyan na ng mga ano, ng mga, pangalan nito. Ito, teka lang, nasa dulo ng dila ko. Amethyst? Tama ba ako? Hala, lutang pa ang person. Amethyst. Okay, that is amethyst. Okay, lalagyan na ng mga amethyst. Okay. So, ayan. <clears throat> Kasi mahilig ako sa mga crystals, okay? So, let's go na tayo, my dear collective reading. Paunawa lamang po na panatilihin natin ang kalawakan ng ating isipan sa gagawin natin na reading today. And bago ako mag-open ng ating reading, ay nanghingi na ako ng gabay. Hindi ko na sasabihin dito, okay? Kasi ang haba ng ating intro. Okay, so let's go na tayo, dear. Ayan na, sinashuffle-shuffle ko, ha. Ayan. Kasi ganyan na yung paraan ko para i-shuffle yan siya. Wala nang iba. Wala nang iba. <clears throat> Let's go. Social media. Okay. We have here the social media na energy. Okay. Welcome dito ang Facebook, YouTube. Okay. Lahat ng social media. What's App. Okay. Lahat nandyan na yan sa card na yan. Basta social media. May kinalaman sa internet, my dear. Okay. Ang ating collective today may kinalaman sa social media. Let me see what is going on, my dear. Social media. 8 cards lang tayo, my dear. 8 cards. Okay, tingnan natin what is going on sa area ng social media. <clears throat> Okay. The Eight of Swords. Oh my God. This is not good, okay? You are trapped with social media, my dear. Okay, you are being influenced by social media, okay? So you need to be very, very careful, my dear. Baby, social media is getting toxic na, okay? Be careful what you watch. Be careful what you listen, okay? Alam mo, my dear, lately napansin ko rin yan sa akin. When I scroll sa social media, When I scroll sa social media, may something na weird. Especially sa Facebook. Okay, especially sa Facebook, may something na weird. Okay? Sa YouTube, meron na rin. Okay, meron na rin. Ewan ko ba, basta may something na weird and sometimes, parang ano, paano ba mapaliwanag to? Siguro na lang yung pagtatagal mo na lang doon sa social media, yung hindi ka nagiging productive. Okay, yung natatagalan ka na lang siguro sa kahawak ng social media, ng cellphone mo and then hindi ka na nagiging productive. Or yung pagkakaroon mo, my dear, ng dopamine na, ay okay, yun sa social media mo lang nakukuha. Marami tayong pamamaraan para makakuha ng dopamine, my dear, okay? So, just be creative every day. Wala namang masama mag-social media, pero not too much. Ang nakukuha ko dito, my dear, kasi Eight of Swords to eh. So, baka nasosobrahan ka na talaga sa social media or baka naiimpluwensyahan ka na talaga ng social media, yung the way you think, the way you move, the way you act, ayan, yung pati yung feelings. Lalo, my dear, pag yung feelings mo rin, my dear, is apektado, ayan. So, be careful. Be careful, darling. Be careful, okay? Let me see what is this. We have, so my dear, it's draining you. Okay, you need a break from social media. Okay? You need a break from social media. Okay? Ako, ewan ko, hindi talaga ako ano sa Facebook. I don't like Facebook. No bashing ah, para <laughs> pero bahala ka, it's up to you. Okay? It's just really up to you. Tingnan mo kung nasaan yung mga yung social media na parang na-uplift ka. Doon na lang tayo, yung namomotivate ka. Hindi to maganda, my dear. Okay? And stop posting din, my dear, sa social media. Iwasan mo mag-post na mga personal things sa buhay mo. Okay? Especially kung sensitive ka. Okay? Especially kung sensitive ka, my dear, iwasan mo. Always remember, my dear, na pag nag-post ka sa social media, hinahayaan mo, my dear, na yung ibang tao ay i-criticize ka. Hindi lahat ng ipopost mo sa social media ay magugustuhan nila. Okay? So, bago ka mag-post, dapat handa ka. Okay? Lately, sa panahon natin, ang pagpo-post is parang napakalaking responsibilidad na talaga, my dear. Okay? So, be careful ka sa pag-i-scroll sa social media. Be careful ka sa mga pine-friends mo, my dear. Make sure mo talaga na yung mga pine-friends mo talaga ay kilala mo talaga yan sila, na talagang gusto mo talaga sila, my dear, okay? Yon, wag ka mag-entertain ng mga basta. Be careful ka talaga, my dear, kasi based dito sa card natin talaga na-drain ka talaga. Like, the social media is draining you. Tingnan mo, we have here the Eight of Swords, we have here the Ten of Swords. Baka scroll ka na lang scroll sa social media, ganyan. Or baka yung mindset mo is, imbis na ma-uplift ka, imbis na ma-motivate ka, my dear, sa pang-araw-araw na buhay mo, isa di-drain ka, my dear, ng social media, nawawalan ka ng gana, nawawalan ka ng motivation. Okay, yung kagaya ngayon lately, my dear, di ba?
We have here the Five of Wands. Okay. So, kagaya ng sinabi ko sa iyo, my dear, ay meron pala akong sinasabi kanina, ang gulo-gulo ko. Yung ngayon yung may mga kinalaman sa mga, yung pagpapatiwakal, yung mga suicide-suicide, yung mga ganyan. Huwag mong panonoodin yan, my dear, if hindi ka strong enough. Okay? Pag pakiramdam mo, you are not mentally and emotionally well, okay? Huwag kang manood ng mga ganyan. Iwasan mo yan kasi baka ma-adapt yan, my dear, dyan sa utak mo. Kahit wala ka naman plano na magganyan, eh baka magganyan ka, okay? Eh kung titingnan mo dito, my dear, there's a tendency, my dear, na marami naiinggit sa'yo, okay? Hindi lang talaga halata, pero there's a tendency, my dear, na marami ang naiinggit sa'yo, my dear, sa social media, okay? Sa mga pinopost mo. Actually, kahit na sabihin natin hindi ka mahilig mag-post, they are waiting for an update, my dear, sa social media mo. And I can feel, my dear, na meron silang mga posts, okay? Meron silang mga posts na talagang pan-trigger talaga sa'yo. Okay? Yun ang nakukuha ko. Meron silang mga nilalagay sa social media na tinitrigger ka. Okay? Tinitrigger ka. A different way of triggering you, my dear. Okay? So, you need to be very, very careful. Kasi so far, tingnan mo naman yung mga card natin, my dear. Hindi yan nagbibiro. Ang bibigat ng mga cards. Okay? So, be careful ka sa social media. Mag-ingat ka sa social media, ha? Mag-ingat ka dyan. Okay? Sabi ko nga sa'yo, my dear, pag pumasok ka sa social media, dapat tanggap mo yung sarili mo. Okay? Tanggap mo yung sarili mo, my dear. Tanggap mo yung mga imperfection mo. Tanggap mo na mahirap ka. Tanggap mo na pangit ka. Tanggap mo na bakla ka. Tanggap mo na tomboy ka. Tanggap mo na weirdo ka. Tanggap mo na mangkukulam ka. Tanggap mo na tarot card. Tanggap mo yung sarili mo, my dear. Kasi once na ibinato sa'yo ng tao yan, my dear, hindi na masakit. Once na ibinato sa'yo, my dear, na masasakit ng mga tao na malalapit sa'yo, hindi ka na masyadong apektado. Okay? So, yan. Tanggap mo dapat ang sarili mo. Before ka pumasok sa social media, you need to learn to accept yourself, okay? You need to learn how to love yourself, okay? Hindi yung nag-e-expect ka na ilalike nila yung post mo, na panonoodin nila yung post mo, na iba-validate nila yung post mo. Kasi, lalo na ngayon, my dear, ha? Lalo na ngayon. And ako, aminado ako, my dear, dumating talaga ako sa point na ganyan, na talagang naghihintay talaga ako, my dear, na i-like nila yung post ko, lalo na sa mga tarot ko, nag-expect talaga ako na ilalike nila yung post ko, na ganito. Actually, hanggang ngayon, ganun pa rin naman. Pero not too much na. No, not too much na. Kasi nakahanap ako ng mga diversion ng aking mind. Hindi na ako masyado nakapokus talaga, my dear, sa tarot, okay? Pero of course, nag-expect pa rin talaga ako na magiging okay yung channel, marami manunood, marami magkakagusto. Pero at the same time, sa heart ko, di ba, hindi ako magpapaka-ipokrito, my dear, di ba, na ay, hindi ako nag-expect ng like, hindi ako nag-expect ng view. Of course, nag-expect ako ng like, nag-expect ako ng view. Pero, nandun yung, sa heart ko, sa isip ko, my dear, sa heart ko at saka sa isip ko, my dear, nandun yung Kung ipagkakaloob talaga sa akin na makilala ako, kung ipagkakaloob talaga sa akin na maging famous ako sa pagtataro, makilala ako sa social media, ipagkakaloob yan sa akin, my dear. Hindi ko kinakailangan yan madaliin, okay? So, parang yun yung bumabalance, my dear, dun sa energy na, ay, kailangan marami mag-like, kailangan marami mag-comment, kailangan magustuhan nila yung post ko. So, yun yung bumabalance, my dear, doon sa energy na yon, okay? So, you need to be very, very careful, my dear, talaga sa social media, okay? Maybe this is also a sign, my dear, na kinakailangan mo talaga na i-scan na yung mga social media mo, yung mga friends mo, kung paano ka na, yung behavior mo sa social media, ayan. So, we have here the Knight of Cups. I think, my dear, yung social media is naglilimit talaga sa'yo, my dear, na mag-move forward ka. Okay? Naglilimit, nagbibigay sa'yo ng takot, nagbibigay sa'yo ng anxiety, naglilimit sa'yo para maging totoo ka. Kasi, for some of you na nanonood ngayon, my dear, is siguro, kinukumpara ninyo yung sarili ninyo sa mga kaibigan ninyo sa social media na nakakaangat-angat na, na maganda na yung buhay, or ganito, ganyan. My dear, guess what? Hindi lahat ng nakikita mo sa social media ay totoo. Hindi lahat ng ipinopost ay totoo. Hindi lahat ng ngiti na nakikita mo, my dear, sa social media ay totoo. Remember, camera yan. Kaya pag sinabi, smile, kahit hindi ka masaya, my dear, kinakailangan mong ngumiti. So, hindi lahat, my dear, ng nakikita mo sa social media ay totoo. So, don't pressure yourself. Kung meron ka nang nakita, my dear, na yung kaibigan mo o yung kaklase mo, yung kamag-anak mo, yung nakabili ng ganito or meron ng ganito, don't pressure yourself. Just be happy para sa kanila, my dear, kasi meron na silang na-achieve. Pero don't pressure yourself na dapat meron na rin akong ganyan. And wag na wag ka makikipagkompetensya sa kanila, my dear, kasi iba-iba tayo. Iba-iba tayo, we are unique on our own way. And meron tayong mga kanya-kanyang season, my dear, kung kailan natin ma-achieve yung mga bagay na gusto nating mangyari. Huwag ka ma-pressure sa mga nakikita mo. Huwag ka rin masyadong maniwala sa mga nakikita mo, my dear, sa social media. Okay? And yung paulit-ulit ko sinasabi kanina sa unahan ng video natin, maging prepared ka, my dear, pag pumapasok ka sa social media or every time na meron ka magpo-post. Kasi you cannot please everybody. Hindi lahat magugustuhan ka. Okay? We have here the energy of the Seven of Pentacles. Ayan, expectation. Baka yung iba sa inyo, my dear, is nag-e-expect kayo na yung social media ay magiging sagot, my dear, sa lahat ng gusto niyo mangyari sa buhay. Okay? Baka aspiring vlogger ka or baka gusto mo ng famous, gusto mo ng fame. Karami na ngayon ganito kasi Seven of Pentacles to, my dear. Guess what, my dear? Ang social media, coming from me, ha, hindi naman ako like super ano dito sa social media, pero coming from me, kung titingnan mo, my dear, yung subscriber ko ngayon na napakarami, believe me, my dear, hindi pa yan enough para sabihin mo na mayaman ka. Baka, kasi marami lumalapit sa akin, wow, ang dami mo ng subscribers, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Pero believe me, my dear, yung subscribers na yan, minsan sumasahod lang yan talaga ng very, very minimal. Okay. As in, okay, ang dami ko na sinasabi, dapat hindi ko sinasabi yon, okay? We have here the energy of the Two of Swords, okay? Deceiving, my dear, okay? You need to accept, my dear, na talagang may mga deceiving na energy sa social media, okay?
Ginugulo yung isip mo, okay? Ginugulo yung isip mo. Okay, tingnan natin, my dear. Balik tayo, my dear, sa reality. We have here the Six of Wands. Meron mga tao na ayaw ka talaga maging successful, my dear, okay? So, be careful ka dito, my dear. Iwasan mo mag-post sa mga achievement mo, my dear. O kaya kung ipopost mo, my dear, siguraduhin mo talaga 100% na achieve mo na, okay? And social media is the place na hindi maganda para manghingi ng sympathy, ng simpatya, okay? Okay, yung typical na parang meron kang kailangan, meron kang pinagdadaanan, tapos ipopost mo, my dear. My dear, social media is preventing you para maging mayaman. Okay? Dapat, my dear, ikaw ang kumukontrol sa social media. Hindi ikaw ang kinokontrol ng social media. Okay? So, this advice is for everybody, including me. Okay, kasama ako dito, my dear, na yung social media, dapat tayo ang nagkukontrol sa kanya, hindi tayo ang kinukontrol ng social media. Okay? I have this one scenario, my dear, share ko sa inyo, na hindi ko naman gustong bumili ng isang bagay, pero dahil nakita ko sa social media, binili ko siya. Okay, nabili ko siya. And nung nabili ko siya, my dear, doon ko na-realize, my dear, na sayang yung pera kasi hindi ko naman talaga kailangan tong bagay na ito. That's one example, my dear, that the social media is controlling you. Okay? Ang daming nangyayari dito, my dear, sa reading na ito. But just to end this reading, my dear, I would like to say na baka itong video na ito na pinapanood mo ngayon, itong recording natin, itong tarot natin, itong collective natin ngayon, my dear, is a sign sa'yo, my dear, na wag mong i-base yung buhay mo sa social media. Huwag mong patakbuhin ang buhay mo sa social media kasi nasa loob lang naman yan ng cellphone eh. Nasa small box lang naman yan. Go out sa reality of life. Go out sa world. Okay, we have here the energy of the Page of Pentacles. Okay? <clears throat> Marami kang may offer sa mundo. Wag mong limitahan yung sarili mo sa box. Okay? Kasi nakikita ko, my dear, nandito ka ngayon. Nasa box ka, my dear. Okay, you are inside the box. Okay? Naniniwala ka sa mga belief system, my dear, ng mundong to. No. Ng social media, okay? Ayan, nasa box ka ng social media na dapat ganito, ganyan. No, try to go out. Try to step out, my dear, doon sa box, okay? Pakiramdam ko talaga, kinain ka na talaga ng sistema. Kinain ka na talaga ng social media, okay? Yung iba dyan, yumayabang lang tayo sa social media, okay? Or nagmumukhang mayabang lang tayo sa social media, okay? So, yon. It is always important, my dear, na kilala mo pa rin talaga ang iyong sarili, okay? Don't let other manipulate you. Kahit itong mga tarot card reading, my dear, this is just more on guidance. Sasabihin ko sa iyo, my dear, ngayon, hindi ibig sabihin lumabas sa card is yun na talaga ang 100% na mangyayari. Okay? So you need, use this as a guidance. Okay? Use this as a guidance. Hindi ibig sabihin sinabi sa card, yun na talaga yung 100% na mangyayari, my dear. Okay? So, medyo iaano ko lang siya, Palalawakin ko lang tong reading na to. Okay, my dear, exit na ako. Thank you so much for watching this video. And if you like this video, don't forget na mag-subscribe. Click mo, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.